Yan oh, ganda oh.
Kanya mata mo dilo.
What? Ayan, magandang gabi po mga katrabaho. Ayan, maglalagay po tayo ng mga ilaw ng ating swimming pool, yung 12 volts, mga katrabaho. Ayan, i-install natin. Chicken, nakalkal kay Ken. Kaya ni Kong Alvin ini. Lugar ini. Ayan po, Ken, nachumuri Ken. Yan, kalkalan niya Ken. Wa. Masulok ito. Bandari Ken sulok.
Ken eh.
Wa, Ken, Ken lalam, kalkalan ta na.
Eh, semento yata. Okay.
Ayan, mga katrabaho, ginabi tayo ng pag-install ng ilaw.
Antimano, tino silang kanyan rin dyan.
Silat tano kanyan, sara tala rin, boss, boss.
Ay, mano kay waterproofing kan tarata.
Hindi na silat mo yan.
Kamu mo niya silang tinong.
Paluban na niya, galub. Yung tubo na paluban na niya. Bagay no bindalum kaya na. Bagay, gano bindalum kaya na magkakuryente.
Tsaka 12 volts la rin.
12 volts yan.
Nakaman mag-ground ka rin.
Nakaman mag-ground ka rin.
Ay, kaya mo sulo.
Ali eh.
Naman naman. Waterproof ito. Ayan o. Ito yung mga ilaw. Ilalagay na natin, no? Yan, napakalinis na. Ay, kabang magkita, pwede rin kayo bisa magbabat.
Masyado natin yung rubber tape na.
Papa, di may basa eh.
Sige na.
<laughs> Okay. Yan, mga katrabaho. Parang ano tayo, ah.
Ang gabi.
Kahit gabi, eh, ayan, nagtatrabaho tayo para maikabit yung ano. Bagay, mas masarap magtrabaho pag gabi dahil malamig. Medyo malamig. Bagay ka. Ano, mainit pa rin pala, mga <laughs> katrabaho. Ayan, nakapit na natin.
Ayan mga katrabaho, maambon. Medyo ano, dumilim ang kalangitan mga katrabaho. Pero ayun, meron naman mga konting bituin mga katrabaho. Ayan, oh. May mga konting ulap naman pala. Ano, natatakpan lang ng kaunti yung mga ano, yung mga bituin. Kaya umaambon ng kaunti mga katrabaho. Na? Nano? Napakainit.
Ah, kami pa eh. Mamambon pa mo. Mamambon.
Ayan mga katrabaho, nakakabit na natin yung dalawa. Ayun oh. Ganda pala. Mamaya mapapailaw na natin yan pag ano, makikita nyo mga katrabaho. Ayan dito sa may pool, no, dalawa yan dito sa ano, sa ating ginagawa. Tapos isa rito, meron din oh. Tapos dito naman sa kabila, apat yan mga katrabaho. Tara, kain muna daw tayo. Yan ang manok na naman. <laughs> Ayan mga katrabaho, bali dito na tayo sa malaking pool. Ayan, nakadalawa na tayo. Ay, bali pangalawa na yun na ikabit natin mga katrabaho. Sa ti pala, may dila niya pa kini, no? Yan. Nasyo, pala may dila niya pa may itong kini. Ito na kasi series, no? Mumura na ta. Ne, mumura. Ayan o. Ayan o, mga katrabaho, umuulan na yata. Oh. Humahangin lang. Ano, napaka ano ng ulap oh. Tindi na yung cellphone na yun eh. Alam mo, oh. Katalundum mo, akakit na yung ulap. Oh.
Oh, salang kalaw kami. Ano nga, malakas ang laban na rin.
Yun, wari. Yan yung laban da, milalaban lang yan.
Ay.
Ayan, ayan o. Ayan na po yung ulan, mga katrabaho. Ayan o, napakaganda na ng swimming pool ngayong gabi, mga katrabaho. Ayan po, mga katrabaho. Umulan pa. Ano, eh, ayan o, medyo, ayan, minto na po yung ulan, mga katrabaho. Tayo natin na, ano, tumila or ano, medyo nag-ambon-ambon po ng kaunti, mga katrabaho. Pero maambon pa rin, no? Sana ay hindi matuloy yung ulan, mga katrabaho, para matapos natin. Ito nga pala yung mga kinabit natin kanina, yung mga hagdanan ng ating swimming pool, yung mga sa ano, yung kanina kinabit natin yan. Stainless pala yan, mga katrabaho. Yan, oh. Bali, dalawa po yan, mga katrabaho. Yung ikinabit natin kaninang hapon, no? Kaya lang bumalik nga po tayo dahil nga yan, nagkabit nga po tayo ng mga ilaw ngayon. Ito. No? Yan, oh, napakaganda. Ba, bumagay yung swimming pool dito. Gumanda yung pinaka-swimming pool nila. Ayan, buti na ano tayo dito, tinawagan tayo nung pinaayos nila yung swimming pool. Ayan, kahit papaano nabigyan natin ng konting kulay o yung medyo gumanda ng konti, mga katrabaho, no? Nung unang punta ko dito, hindi ganito itsura po yan, no? Halos tayo na po yung Nag-ano na, medyo nag-ayos na ng kaunti para sayang naman yung kanilang ginagastos kung hindi maganda naman yung kalalabasan ng swimming pool. Ayan, di baling medyo magastos, basta sulit naman yung gagastusin. Ayan, kung makikita nyo sa ating video, mga katrabaho. Ayan, mga katrabaho, natapos din tayo. Ayan, ang oras po natin ay 9:35 <clears throat> ng gabi, no? Ayan, na-install na natin yung mga ilaw. Pwede na rin silang maligo niyan, mga katrabaho. Ayan, oh. One, two, two, three, four, five, six, anim. Anim na ilaw, mga katrabaho. Okay. Ayan, mamaya ay tetestingin na natin yung ating transformer.
Alben, kaya mo yung vlog niya.
Oo, panoorin mo yan, ha. Sabi niya, papanoorin daw ni Kong Alvin yung ating vlog ngayong gabi. O, pag na ano pala, pag na-upload na to, ayan, mga sinasabit po yung mga kuryente para hindi maano, masisi or madadaganan dito, baka mapupunit, mga katrabaho. Makatip ya pa keni, Alvin.
Ano?
Nakadugtong ya pa.
Sige, bye. Ayan, sir.
Nasaan na si ano? Kala niya ata hindi tayo pa matatapos. Nasaan ka na? Densyong! Densyong, tapos na kami. Punta ka na rito. Okay, mamaya hintayin natin na magpailaw tayo para makita natin lahat ng ano, ilaw, mga katrabaho. Ayan po, mga katrabaho, napakaliwanag. Oh.
Kaya ini, oh, dilo.
Na?
Dilo kayo.
Saan dilo?
Ini.
Saan dilo? Hindi ka?
Ay, dito. Kaya.
Ayan, mga katrabaho, oh. Ayan, umiilaw na po yung ating... Na? Ayan, oh. Oh!
Ate, tanong mo.
Kabit nila na sulo. Sabi ko na sulo.
Na. Maluto yun.
Ano? Kaya mo to.
Nangyari sulo ke.
Makakaila rin, maka-steady lang. Din. Eh, kaya mo, pamilungan mo ako yun. Maka-steady lang yan din. O, yan.
Ito na pala remote eh.
Ito na mo remote. Ako na <laughs> sinabi ko na kaya ka, oh. Ito na remote.
Sabi ko, sabi ko,
<laughs> Ayan, oh. Ito ya pala remote, ano. Kasi ito la program, <laughs> pero ako na kaya ka. Ayan po, mga katrabaho, ang ganda ng ilaw, oh. Napakaliwanag, no? Pag naligo sila niyan gabi rito, makikita mo yung ano, oh. Ayan, oh, ganda po, mga katrabaho, no? Picture natin, oh. Okay, oh. <laughs> Yan, ayos na, mga katrabaho. Pwede na nating iwanan yung ating swimming pool. Okay. Okay, mga katrabaho, at hanggang dyan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ingat po tayong palagi, mga katrabaho. Yan, oh, ang ganda, oh.
Kanya mata man dilo.
What happened?
Ay, ako dilo ko bale.
Na? Yan, mga katrabaho. Na?
Ito lang eh.
Oo, makakatulog ito. Kuya, may never pa to doon pa.
Yan, dilo, dilo na ako atagin.
Oh, dilo na, baya ka pag-uli. Oh, dilo na. Ayan, mga katrabaho, ligo na tayo.
Makuto niya yan.
Oo. Ano, malabas na yung tubig, mga katrabaho, ang ganda, oh. Oh, testing mo na yung bason. Na? Okay, mga katrabaho, at hanggang dyan, maraming maraming salamat po muli at magandang gabi po sa inyo. Okay, mga katrabaho, pauwi na tayo sa San Fernando. Ayan, nakatapos na naman tayo ng isang mission ngayong gabi, mga katrabaho. Yung mission sa swimming pool na nagpailaw tayo. Ayan, lumiwanag na ang swimming pool nila, mga katrabaho. Ayan, alas 10 na naman. Bukas ay maaga na naman ang biyahe. Hoy!
Ako ito pala salamin padala.
Salamin.
Pero dalanan pa rin ako ata.
Pare,
Ito ka rin. Naos na ako, ito pala salamin.
Salamin kaya? Salamin, salamin.
Kaya kami, kaya siya. Kaya order ko, ay, pagawa ko eh. Oh. Hey! <laughs> Ayan, oh. Magandang gabi. RR. <laughs> Vlog mo. Ano, ang daming trabaho ni Boss R, oh. Maganda yung salubong ng piyesta niya. Maraming trabaho. Tapos meron pa siyang NMAX, oh. Naka NMAX na siya. Talagang iba na yung sikat sa pagdating sa paggawa ng mga ano niya, mga aluminum. Ayan pa yung aking salamin, oh. Nagawan tayo ng isang giveaway na salamin, mga katrabaho. Ang ganda, oh. Ay, pag gusto nyo magpagawa ng salamin ganito, magkano ba yan? Pag ganyan?
Free lang.
Ah, free. Hindi, pag may magpapagawa. Ah, sige.